Hello po, kamusta po kayong lahat at andito naman po tayo sa A M B o AVOY Mix Videos. Sa mga bago po dyan, welcome po dito sa ating channel at sa mga may gusto ng ganitong klaseng mga usapin o mga videos, ah, tutok lang po kayo dito sa ating channel at siyempre subscribe na rin po kayo para lagi po kayong updated. So, meron po tayong uh, video ngayon. Ito ay tungkol sa isang uh, hari na gusto daw uh, bilhin itong Pilipinas. Yung iba gustong sakupin, ano? Dahil uh, siguro maraming uh, likas na yaman dito. O sabi nila, maraming ginto. Pero itong isang hari ito ay uh, gusto niyang uh, bilhin ang Pilipinas. So, sino po kaya itong haring ito? Halina't kilala na, kilalanin natin ano, dito sa video ito. Panoorin po natin. Sino itong hari ng Belgium na nais bilhin ang Pilipinas? Kilala ninyo kung sino siya. Magandang araw po at magandang gabi sa nakakapanood sa gabi. Isa na naman pong munting kaalaman ang ating ibabahagi. Tungkol ito sa isang hari ng Belgium na nagsikap makuha ang Pilipinas sa pamamagitan ng pagbili nito sa Espanya. At ang kasaysayang ito ay tunay at naitala sa aklat na may titulong A la Recherche d'un État Indépendant Leopold the Second et les Philippines eighteen sixty-nine eighteen seventy-five. Detalyadong nakatala sa librong ito ang pag-aambisyon ng hari ng Belgium, ang maging pinakamayamang bansa sa buong daigdig.
At siya ay si King Leopold the Second. Ang hari pong ito ay very passionate sa geography at maging sa mga gawain patungkol sa mapa. Mahilig din siyang maglakbay sa iba't ibang lugar at dito niya na naisip na maaaring ang kanyang bansang Belgium ay maging pinakamayamang bansa sa buong daigdig. At sa pagmamahal niya nga sa kanyang nasasakupang bansa, ninais niya nga itong maging isa sa pinakamayaman sa buong daigdig. At para magawa niya ito, ay kailangan siyang kumolonya ng mga bansa. At naibaling niya ang kanyang atensyon sa mga bansa sa Asya, lalong-lalo na ang Pilipinas, dahil ito ay may kakayahang magsilbing daanan papasok at palabas ng mga kalakal ng mga bansang karatig nito at maging sentrong kalakalan sa buong rehiyon. At ang lahat ng ito ay ayon sa pagsasaliksik na ginawa ng isang historian na si Ambet Ocampo. eighteen sixty-six, matapos mailuklok si Leopold the Second bilang hari ng Belgium, ay umapila siya sa Madrid sa reyna ng Espanya sa pamamagitan ng kanyang ambasador dito. Inapila niya na kung posibleng isuko ang pamamahala ng Espanya sa Pilipinas sa pamamahala ng Belgium. Ngunit marami ang nakakaalam noon na ang gobyerno ni King Leopold ay against sa imperialism na plano naman ito. At pinaniniwalaan din na ang idea ng kolonisasyon nito ay para mapalakas ang interes sa pagpapalawig ng kapangyarihan sa karagatan. Pangatlo ay nalalaman nilang hindi pa handa ang gobyerno ng Belgium sa anumang risk na maaaring idulot nito. At kagaya ng inaasahan ay nauwi sa wala ang unang paghahangad nito sa Pilipinas. Kaya naman sa kagustuhan niyang makuha ang Pilipinas ay nagkaroon ito ng ikalawang pag-a-attempt. Humiram ng pera si King Leopold the Second sa English Bank bilang isang personal loan. Ito ay para bilhin ang Pilipinas sa kamay ng mga Espanyol. Ang unang balak niya sa Pilipinas ay gawing isang independent o malayang bansa. Ito ay para makuha ang tiwala ng mga Pilipino at pagkatapos ay unti-unti niya itong ipapasok sa sistema ng kolonisasyon sa ilalim ng monarkiya ng bansang Belgian.
Ngunit naging miserable para kay King Leopold the Second ang dalawang pag-a-attempt niyang ito sa Pilipinas dahil hindi siya pinautang ng English Bank, nireject ang kanyang personal loan. Ngunit alam niyo ba na ang pangarap niya na makapagkolonya ng isang bansa ay nagkatotoo? Ito po ay sa Congo, isang bansa mula sa Afrika. Yun po, ano, meron po palang uh, hari no, na talagang uh, desire niyang bilhin itong Pilipinas, ngunit sa kasamang palad, hindi po siya nagtagumpay. Ano? Kasi uh, hindi po talaga para sa kanya to. Kasi ang, ang ating bansa po, ang Pilipinas po ay para sa mga Pilipino, sa mga naninirahan dito. Tayo po ay nilaan dito at wala pong pwedeng umangkin kahit sino pang malalaking bansa. Kita nyo naman, malalakas ang mga sumakop sa atin pero ang Pilipinas ay nananatili pa rin Pilipinas. Pinoprotektahan po tayo ng ating Panginoon. So sana po kahit kaunti ay uh, meron po kayong uh, natutunan kasi ito po ay kasaysayan na tungkol din po ito sa Pilipinas. Uh, ito'y munting kasaysayan na naganap at may katotohanan. So hanggang dito na lang po. Hanggang sa muli, tutok lang po kayo dito sa ating channel at unti-unti mag-a-upload tayo ng ating mga videos. Paalam!